Yo, good morning, good morning, no. <laughs> Brownout to. Ayan, walang pan yung isda ko. Walang water pump, walang ano ba yan? Filter. Walang ilaw. Pero may internet ako. Ito. O, di ba? Tuloy pa rin yung internet. Kasi may UPS. Ayan. Binilhan namin ng UPS. 8 hours daw yan. Hours daw yan yung kaya niyang itagal. Yan, good morning sa inyong lahat mga busing. Maulan na umaga. Tulog pa sila. 6 nag-umpisa yung ulan. Nag-iikuan muna ako, naglinis muna ako ng sahig. Kasi magpapapawis ako nito mamaya. Oh. Ito maulan, no? Yan. O, di ba? Katatapos lang umulan. Yan. Kulimlim. Grabe. Malamig. Yan. Magpapapawis ako dito mamaya. Paibaba ko yan mamaya. O, di ba? Ito yung kan ko. Humihiga dyan. Bench press. Tapos, lilipat ako dito. Yan. I-kan ko ito mamaya. Ito. Yan. Saka dito. Yan. Di ba? Ay, <laughs> dalawa yan. Yan. Kailangan dalawa tong hawakan dito. Eh, nakakuan ako. Nakahawak sa cellphone. Dito. Yan. Di ba? Kaya't baba lang. Yan, no? Update ko lang po mga busing na pag kayo may router o wifi, no, bumili din kayo ng ganyan, no, ng UPS. Asan ba yung karton na? Winaswasan kasi ng mga hayop na aso na to eh. Papakita ko pa sana yun sa inyo. Kaso, saan na ba yun? Ito ata. Ayan, ito na lang dito pa. <laughs> Ito po yun. Sandali ah. Ayan. Ito po yun yung kanya. O, di ba? UPS. Mura lang. Lang yung bili ng pamangkin ko dyan eh. Wala atang 500 yan.
Iwan ko lang. Kalimutan ko. Eh, kuan, tanungin ko lang mamaya. Eh, sabi ko na lang sa susunod na vlog ko. No, ito, eh, kuan ko lang, pang-update lang po ito sa inyo. Tapos, eh, ilang araw na paulan-ulan, kahit natigil ako sa pagpapasyal sa plaza na wala akong gana kapag ganyan mabasa yung kuan, yung damo, hindi ka rin makaakyat sa taas. Kaya tinatamad ako magkuan, mamasyal pag ganitong panahon dyan sa plaza. Hindi ka rin naman makapag-enjoy ng mabuti. Yan. So, good morning sa inyong lahat, mga busing, na shout out, shout out sa inyong lahat, no? Lahat-lahat na lang po, no? Sa sunod na lang tayo gagawa ng pang shout out. Eh, magpapapawis na lang muna ako habang nagpe-play ng mga video ni yung battery ko, no? Yun yung kuan ko. Dahil yung kuan ko na to, ang power bank, naka-charge yung isang cellphone nito. Mamaya i-charge ko rin tong isa dito. Ayan. Ay, nakalimutan ko eh. Nakalimutan kong mag-charge kagabi. Alas 12 na ako natapos kaka-play ng mga video. Kalimutan kong i-charge. At hindi na ako naka-check sa Facebook main ko. Kasi andoon yung kwan. Andoon po yun yung ano ba yan, yung page ng Ileco. Doon ko na sa kwan na like sa main ko. Wala sa kwan. Wala sa page ko, kaya hindi ko nakita kaagad. <laughs> Nga pag brownout, agad ko nag-check sa Facebook. Ayun, may announcement sila. Ito po yun, no. Hanggang 8 lang naman. Buti nga lang hanggang 8 lang. Yan. Yan po, mga busing, no? Update ko lang po ito sa inyo, no? Good morning sa inyong lahat at shout out, shout out. So, mag-init muna ako ng tubig, magkape, tapos magpapapawis na, mag-exercise tayo. Okay? Hindi naman sa pagpapalaki ng tiyan, kundi papaliit ng tiyan. Hindi sa pagpapalaki ng katawan, kundi sa pagpapaliit ng tiyan. <laughs> Tapos, dahil sa tumatanda tayo, nababawasan yung, ano ba yan, yung elasticity ng pan natin, no? Ng mga ugat. Kailangan natin mag-exercise, no? Para pan tayo, malusog. <laughs> Good morning sa inyong lahat, mga busing, at hanggang dito na lang, update, update lang po ito. Good morning, love you all. Bye-bye.